Kasalukuyan pong nasusunog ngayon ang Tondo, Manila. Ayan, grabe guys, ang apoy. Sobrang tinupok na ang kanilang mga bahay. Nakakaawa yung mga tao na naman dyan. Grabe talaga kasing dikit-dikit ang mga bahay dyan guys. O, tingnan nyo naman. Grabe ang usok oh. Tinupok na. Paano kung may mga bata pa dyan oh, nakakaawa. Grabe. Kung hindi sa politika ang problema, dito naman sa sunog. Kung di sa sunog, sa baha, ano ba talaga ang ano? Ganito na ba talaga ang sitwasyon ng buhay ngayon? Grabe oh guys. Tapos ang tagal pa dumating ng mga rescuer, ano? Sus Ginoo. Ito ngayon guys ang sitwasyon doon ngayon oh. Mga wala, wala na, wasak ano na. Tinupok na ng ano. Grabe ang kakapal ng usok oh. Mga nasunugan, baka gusto nyo mag-donate guys ng damit. Yung mga lumang damit nyo dyan, i-donate natin. Kawawa po sila guys. Siguro sa mga makukulit din kasi minsan yung mga kababayan din natin eh, no? Yung iba naka-jumper, yan. Kaya yun, nagsala-sala na yung mga wire. Kaya siguro minsan, yung dahilan ng sunog, minsan kandila, napabayaan sa ano. Napakahirap talaga guys. Kaya mas masarap pa rin tumira sa probinsya. Alam nyo kung bakit. Hindi dikit-dikit ang bahay. Saka hindi mainit. Katulad niyan, o dikit-dikit. Isang ano lang, wala na. Mabuti pang manakawan ka na lang kaysa masunugan. Pero syempre, hindi pa rin maganda yung manakawan ka na. Nakakaawa guys, oh. Yan na yung mga anak. Kaysa nag-away-away yung mga viral ngayon, yung mga nag-away-away sa gobyerno. Ito na lang tulungan ninyo guys, oh. Tama na ang pagbabangayan, grabe. Kung pare-parehas naman kayo, may mga mali din. Diyan nyo itulong yung mga pera nyo. Sus, Ginoo.